Ito yung mga paa. Ito yung paa.
Ba't na landscape?
Talaga hindi ako makapaniwala.
Pang YouTube. Paano yung di paniwala?
Ako din.
Gabi yung buhat.
Hindi daw, wag daw dyan yung buhat ah.
Ha? Eh, nagulat ako.
Hindi nga, ibubuhat.
Kala ko kakain na kayo eh.
Saan ba harap nito?
Lintik yan.
Hindi yung buhat sa
Ito harap, ano?
Ito baby.
Kaya sabi ko, eh,
May hawakan daw sa likod.
Sa likod ang buhat.
May hawakan daw sa likod.
Higa natin para mas maganda.
sabi ko ba man din, hindi nagsama, nagugutom pa naman ako.
Likod.
Saan ba yun?
May nawakan sila sa likod eh.
<laughs> Si Bebe, tingin ko nagmamantika yung gusto.
Grabe talaga eh.
Hindi Si Pervin, kahusay din naman ni Pervin, ano?
Dapat pala, pinadala ko yung card ko.
Papadala mo di.
Eh, card.
Hindi mo nga alam yun eh.
SM Advantage.
Oo.
Hindi, tita, sa Abenson po yan.
Hindi kami sa ano.
Uy, ba, wag mong pipigayin to.
Anniversary nga namin eh.
Wala na.
Mapipipi?
Wala na, sira na.
Wala na.
Wala na yan.
Balik na to. Ay, tignan mo kung ano pa yan.
Piniga.
Ito ba?
Ay, si Papa rin. Sira.
Alin?
Nakalap mo na ba?
Eh, ewan ko ba, parang pwede pahawakan to eh.
Sino kumawak?
Ito.
May hawakan yan di.
Oh, yan. Tama yan.
Ay, eh, huwag mo na muna hipuin. Ay, baka mabasag.
Sige lang.
Napuna po na. Di pala napunasan, no?
Tama yung hawakan ni Papa. Di, hawakan mo na ilalim.
Ito ba hawakan?
Si Moho naman.
Tapos ibagsak muna natin.
Dapat di ako nag-video eh.
Tignan natin kung matibay.
Hindi naman hawakan yun di eh.
Makakapanood na ako ng maganda sa TV.
Mag-aaway na kayo. Yun yung inaantay namin.
Ay, baka naman ang palabas lang na hinayo pa Rodelio kaya yung ano ay,
Ah,
Banat bay.
Pipito.
BBM ng Sara na.
Ha? Pipito.
Banat bay. Baba mo na.
Hindi, hindi Pepito. Baka yung mga,
Paano ba?
Ano?
yung mga ano ng
Paa!
Walang payan.
Dapat dadaganan. Hindi, baba mo muna.
Ibaba mo nga muna.
Uy. Dapat nilabas niya muna yung styro.
Saan?
Istaya mo nga, Bi.
Yung nasa loob.